Ito na po, tatanggalan na po natin ang balot ng tape doon po sa tibak. Ito po ang magiging resulta ngayon. Yan po, medyo maganit po. Yan na po. Ganun din po, niraragbihan. Tatapalan po natin ng ito po. Ito na po ang resulta ng tibak. Rugby po at saka yung gasa. Yan po. Ayan na po yung pinagtanggalan niya. May goma po siya. Ito po ang resulta. Tape lang po. At saka yung gasa. Tsaka rugby. Yan po. Tanggal na po siya. Yan. Ayan po ang naging resulta. Tsaka ito po pong isa. Medyo maganit po ang tape. Wala po akong nilagay dito kundi yan lang po. Gasa at saka rugby. Katapos babalutin po ng tape para hindi po siya mahanginan. Mamatay ang kanyang bakterya sa kanyang tibak. 1 week na po ito. Kasalukuyan po tinatanggal natin ang tape. Ayos. Ito na po. Yan. Ang ganit-ganit po niya, mga guys. Ayan na po ang resulta. Ito po, ito po, ito po, ito po.
Ayan na po. Lapit na siyang lumabas. Ang galit ng pagkakatip. Ay, huwag ka maingay dyan. Hindi pa po matanggal.
Pumalag na yung manok.
Ito na po, matatanggal na. Ito na po. Iyan na po. Yun. Tagal na. 1 week na po ito. Ito po, oh. Yan. Ano lang po natin, ah. Yan. Ganun din po itong isa. Ito po, tanggal na. Parang kailangan pa po natin balutan muli ito. Yan po ang naging resulta ng paglagay po natin ng tape at saka gasa at saka yung rugby po. Rugby para hindi po magpasukin ng hangin. Tas gasa. Yan po nangyari sa kanya. Sige po, hanggang dito na lang po.
Ito na po yung kadugsong nung ating gagawin sa yung pagtanggal po ng tape at saka gasa. Medyo sariwa pa po ito kaya in-spray ko po ng Combine Next. Tatakluban po uli natin ito. Goma. Tsaka bulak na lang po. Tsaka tetapan po natin hanggang siya ay humilom na po ng tuluyan. Yung gumaling na po ng diretso yung kanya pong tibak kasi po medyo sariwa pa po. Pag nakatapak po yan ng ipot ulit, babalik po yung tibak. Kaya po, ibabalik po uli natin yung sara niya. Bebendahan po uli natin pero bulak na lang po ang ating ilalagay na pantaklob at saka konti po doon sa paligid ng tibak na bulak. Tapos yun na po ulit, tape na lang po. Ganito po yan. Nalagyan na po natin ng konting konti lang po. Yan. Takluban po muna natin kasi sariwa pa po pero magaling na po siya. Makakayapak po ito ng ipot. Bulak na lang po ilalagay natin. Huwag mo akong dito. Bulak po. Ito na po. Tetape na lang po natin siya. Yan. Yan po. Ito po ay para hindi na lang po bumalik yung kanyang tibak kasi po makakayapak po yan ng ipot. Hanggat hindi po talaga yung magaling na magaling, hindi po natin pababayaan siyang yumapak sa ipot. Ito po yung parang Parang gasa, ipinalit po natin yung bulak. Para hindi po masyado siyang luom. Mananariwa pa rin po yun eh. Pagka luom na luom ang balot. Tanggal na po naman kasi yung tibak. At ito po, nawala pa po yung ito po. Ito pong isa naman, lalagyan po natin. At ito po yung bilog na goma. Tataklob po muna natin doon sa konting sugat na natitira. Ito na po, kumuha lang po ako ng bulak at kinulang. Tataklob po uli natin. Doon sa pinagtanggalan po ng tibak, medyo po sariwa pa po yun. Yan, ganyan lang po. Yan. Yan. Pagkatapos, lalagyan po uli natin ng bulak. Hindi po kailangan ng luom na luom paglalagay po dahil ito po yung mananariwa na. Kasi tanggal na po yung tibak nito eh. Pag niluom po natin, mananariwa na po yung sugat niyan. Yung pinagtanggalan po ng tibak. Ito po, protection lang po para hindi makatapak ng ipot. Pag nakatapak ng ipot, balik po si tibak. Mahirapan na po tayong pagalingin ng manok. Yan. Ito na lang po.
May una pa po akong ginawa dito. Hindi ko lang sinama sa pag-demo. Ito po sa una kong ginawang pag-rugby, may una pa rin po akong prosesong ginawa dito. Kaya resulta po agad ang aking pagtatanggal po ng tape kanina na may galing po doon sa pagbebenta ng tape sa unang pagpapagaling ng, sa unang araw ng pagpapagaling ng tibak. Yes, ganyan lang po. Ito pong pangalawang tape na ito at bulak. Protection lang po sa ipot para hindi po makatungtong siya. Hindi ko na masyadong niluom kasi po mananariwa na po yung laman na yun kapag talagang wala na pong hangin na nakapasok. Ito po ay protection na lang po sa makatungtong ng ipot para hindi po ulit bumalik ang tibak. Pagalingin na lang po ito. Tanggal na po yung mismong tibak. Sige po, hanggang dito na lang po.